Ang Langgam at ang Tipaklong. Isang araw, sa tag-init, abalang-abala ang mga langgam sa paghahanap ng pagkain. Sila ay masisipag na nag-iipon ng kanilang pagkain upang ihanda sa darating na taglamig. Samantalang may tamad na tipaklong na masayang-masayang nakahiga sa ilalim ng araw habang nakanta. Nakita niya ang mga langgam na abalang-abala sa paghahanap ng pagkain at nilapitan niya ang isa sa kanila. Ang sabi pa nito rito, "Ano ba ang inyong ginagawa? Bakit hindi na lang kayo mag-enjoy katulad ng ginagawa ko?" Sagot nito sa kanya, "Naghahanda kami para sa darating na taglamig para kapag dumating na ang taglamig ay hindi kami magutom." Tinawanan niya ang mga langgam. "Bakit ba ninyo pinoproblema ang taglamig?" Tanong ng tipaklong. Dagdag pa niya, "Marami pang makakain ngayon. Mas mabuti pang magpakasaya muna tayo." Ilang araw ay dumating na ang taglamig. Nagpatuloy ang malakas na pagbuhos ng yelo at nagsimula ng lumamig ang panahon. Gutom na gutom na ang tipaklong at wala siyang makain. Dahil sa gutom na ang tipaklong, nakita niya ang mga langgam na masayang kumakain kaya naisipan niya na pumunta sa pugad ng langgam. Nagmamakaawa na ang tipaklong na bigyan siya ng pagkain ng mga langgam. Sagot ng langgam sa tipaklong, "Noong panahon ng tag-init, sinabihan ka na namin na maghanda pero mas pinili mo maglaro at magpakasaya." Dahil wala nang makain ang tipaklong, namatay siya sa gutom habang ang mga langgam ay nananatiling ligtas.